Ladies, sigurado ka ba? Sure na sure ka na ba na totoong mahal na mahal ka ng lalaki na yan? Pwede nga. Baka katawan mo lang pala ang gusto ng lalaki sa iyo. Alam nyo, ladies, mahirap malaman kung ang lalaki nga ba ay nagsasabi ng totoo. Lalong-lalo na kapag yung lalaki ay bihasa na, expert na sa mga ganyang kalakaran, di ba? Ang mga babae rin pagdating sa mga ganitong usapin, napakadaling bolahin. Hindi ko nilalahat, pero karamihan, okay? Matatamis lang na salita ng lalaki, wala na, bumigay na, lalong-lalo na kapag talagang poging-pogi, gwapo, di ba? So, eto ang ating topic for today, mga senyales or mga ginagawa ng lalaki kapag nagpapanggap siyang mahal na mahal ka, pero hindi naman totoo. Meron lang siyang hinahangad na iba sa iyo. So, kung interesado kang malaman ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating alamin na ang lalaki ay hindi ka totoong mahal, kundi may iba siyang hinahangad, ninanais sa iyo. Kadalasan, yan ay ang katawan mo. At minsan, yung pera, kung ano man yung meron sa iyo. So, eto, ating aalamin. At number 1, eto, yung kailangan ng patunay. Itong lumang tugtugin na ito, madalas ginagawa ng mga kalalakihan ito sa kanilang mga girlfriend, sa kanilang mga karelasyon, para patunayan kung totoong mahal ba sila nung babae. Ito yung mga madalas sinasabi nila, di ba? Matagal na itong gawain, di ba? Sasabihin ng lalaki sa'yo, patunayan mo na mahal mo ako. Anong patunay ang hinihingi niya? E di yung katawan mo, yung S, yung bagay na yan, yun ang gusto niyang patunay. So lumalabas na kapag hindi mo kayang ibigay ang katawan mo sa kanya, ibig sabihin, hindi mo siya mahal. Yan ang paboritong linyahan ng mga lalaki na ewan, na manloloko. Manloloko yan. Kasi ang tunay na lalaking nagmamahal, hindi ka niya pipilitin, hindi magbibigay ng mga ganyang kondisyon, di ba? Walang pagmamadali ang totoong lalaking nagmamahal. Kaya kapag sinasabihan ka ng ganyan na kailangan mong patunayan yung pagmamahal mo sa kanya, whoops, wala na yon. Huwag mong sayangin yung panahon mo at oras sa ganyang uri ng lalaki. Napakalaking red flag na agad-agad yan. So, iwas na agad-agad. So, yan po ang number 1.
Number 2, ito yung guilt tripping. So dito sa guilt tripping, maliban doon sa katawan mo, humihingi siya ng mga ibang bagay na kailangan mong ibigay or else ay hindi mo siya mahal. Ganun yun. So, parehas na parehas doon sa number 1. Sa number 1 lang kasi ay talagang yung katawan mo ang patunay kung mahal mo siya. Ngayon naman, ayan na yung mga material na bagay, yung pera, anything material na hinihingi sa'yo. Kapag hindi mo na ibigay, sasabihan ka ng mga ganyan na hindi mo pala ako mahal eh. Mga ganyang maliliit lang na bagay ay hindi mo kayang ibigay sa akin. Kumbaga, yan yung mga banat niya sa iyo. Magkaroon ka ng guilt feelings. At siyempre, dahil mahal mo siya, ibibigay mo ulit, di ba? Ibig sabihin, material things, pera, at kung yung convenience lang niya ang hinahanap sa iyo. So, ayan po, ang number 2. Number 3, ito yung maraming kondisyon or ito yung conditional love. So, ang sasabihin naman ng lalaki ngayon, kung totoong mahal mo ako, ay dapat sumunod ka sa aking mga kagustuhan. Kung ano man yung mga rules ko, ayun ang dapat masunod. Ganon. So, gumagawa siya ng mga sarili niyang kondisyon na dapat mong sundin. So, ang lumalabas dito, kung ano yung mga kondisyon niya sa magiging relasyon ninyo, ay yun ang masusunod. Kasi nga, you are under his conditions. Yan ang ginagawa niya na pagpapatunay na mahal mo siya. Lumalabas na naging manipulative ang mga bagay-bagay. So kapag napapansin mo na na everything, lahat ay pabor sa kanya at sa iyo ay wala, naku, huwag na huwag ka nang magsayang ng oras dyan. Umalis ka na sa ganyang uri ng relasyon. Wala kang mapapala sa ganyang uri ng lalaki. So ayan po, ang number 3. Number 4, ito yung isolation or ihihiwalay ka sa mga taong kakilala mo. Ang gawin niya, talagang ilalayo ka niya. Siyempre, gusto niya kasi na siya ang may control sa sitwasyon. Siyempre, kapag ganun na wala na yung mga kakilala mo, kumbaga talagang inilayo ka niya, ina-isolate ka para siya lang ang taong makakasama mo lagi. Naku, mahirap yun, di ba? Siyempre, wala ka ng ibang mahihingan ng tulong kung sakali mang may nangyaring hindi ka nais-nais, di ba? Kasi wala na. Malayong malayo ka na doon sa mga kakilala mo. Kumbaga, nasa isang lugar kayo na ang taong kasama mo lang ay yung lalaki na yan. Kung meron mang ibang tao dyan, wala yan. Mga walang pakialam. So kapag napapansin mo na ganyan, na inilalayo ka niya sa mga taong malapit sa'yo, huwag na huwag kang papayag na ganyan. Pagbabawalan ka pang gumamit ng mga ways of communication or makipag-communicate sa ibang mga tao, di ba? Naku, delikadong delikado ka kapag ganyan. Talagang kina-cut niya yung outside world sa'yo. Whoops! Huwag na huwag kang papatol sa ganyang uri ng lalaki. So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung manipulative ploys. Or ito yung mga ginagawa ng lalaki na nag-iinarte siya na nagmumukha siyang biktima. Tapos, ang nagiging masama ay ikaw. So, minamanipulate niya yung sitwasyon. Sa halip na siya ang parang kontrabida, ngayon ang lumalabas, ikaw na. Example na lang, yung nagpapaawa siya, nag-iinarte siya, kunwari, sad boy siya, naglulungkot-lungkutan siya, nag-aarte siya, nakakaawa-awa. Siyempre, mahal mo yung lalaki. Hala, sorry, magsusorry ka na, sorry na, kasalanan ko na. Pero sa loob-loob ng lalaki na yan, sasabihin nun, yes, tagumpay na naman ako. Talagang gagawin nila ang lahat. Nagiging best actor sila para mabaliktad yung mga sitwasyon, di ba? So ang lumalabas ngayon, siya na yung biktima at ikaw naman yung parang villain or kontrabida. Da! Ganon. Huwag ka nang magtiis sa mga ganyang mga uri ng lalaki. So ayan po, ang number 5. Number 6, ito yung threats of public humiliation. Example na lang, magkarelasyon kayo or nagliligawan pa lang, di ba? Mahal na mahal mo siya. Kaya nagbibigayan kayo ng mga pictures, minsan humahantong pa sa talagang yung mga larawan at yung mga videos nyo ay talagang yung mga pang-parental guidance na. Ayun, nagpapalitan kayo ng mga ganon. So ngayon, kapag nagka-problema or kapag loko-loko yung lalaki, gagamitin niya itong mga larawan or mga video na ito para i-blackmail ka ngayon, di ba? Magsasabi yan, kung hindi mo ibibigay ito, ang mga nasa akin na mga larawan or videos ay ikakalat ko or isesend ko doon sa mga taong kakilala mo, mga malapit sa'yo, yung talagang ipapahiya ka sa public. Siyempre, bilang babae, ayaw mong mangyari yon, di ba? Since ayaw mong mangyari yon, lahat ng mga hinihingi or kahilingan ng lalaki ay ibinibigay mo para lang hindi niya gawin yung mga pagkakalat ng mga larawan. Advice ito sa mga kababaihan, huwag na huwag kayong magbigay ng mga ganyang uri ng mga larawan or mga videos. Naku, huwag na huwag. Kahit pa boyfriend nyo, asawa nyo na yan, huwag na huwag na huwag. Okay, kasi ginagawang ano yan eh, tool para makakuha ng kung ano-ano mang pabor sa iyo. So, ayan po, ang number 6.
So, ayan po ang iilan kasi marami yan eh. Pero sana kahit sa mga ganitong ating napag-usapan ay nagkaroon kayo ng idea kung ang lalaking iyong karelasyon ay dapat nga bang iwasan, dapat nga bang i-keep. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.